Allow me to formally welcome all our very beautiful candidates for the LIMGAS ng Pangasinan.
Nagbigay ningning at inspirasyon sa pagsisimula ng linggo sa Kapitolyo ng Pangasinan ang 21 kandidata na sasabak sa LIMGAS na Pangasinan 2024. Ang mga ito, pormal na ipinakilala sa flag raising ceremony ng Provincial Capitol Complex.
Ngayong araw po na ito, kasama po natin also in consonance with the celebration of Women's Month, the presentation of our candidates for the LIMGAS na Pangasinan.
Ang mga dilag, isa-isang rumampa at hinangaan ng mga empleyado at opisyal ng pamahalaang panlalawigan. Pagpapakita rin ito ng halaga ng probinsya sa ambag at karapatan ng mga kababaihan ngayong Women's Month.
Lahat po ng kababaihan ay binibigyan po ng equal opportunities para po sa lahat. Hindi lamang po sa gobyerno, kundi pati rin po sa ating society.
Asam naman ni Pangasinan First Lady at LIMGAS na Pangasinan Chairperson 2024 Maan Tuazon Guico na mas pagbutihin pa ang patimpalak ngayong taon katuwang ang Aces and Queens. Binigyang diin din ng First Lady na makatutulong sa kanilang mga adbokasiya ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Guico III sa kultura, turismo at sining ng probinsya ang Sangguniang Panlalawigan. Naghayag naman ng pasasalamat ang Aces and Queens na maging katuwang sa paghubog ng mga kandidata at maging parte ng nasabing patimpalak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.